Update tayo sa mainit na balita ngayong tanghali. Tungkol pa rin yan sa utos ng D P W H sa ilang opisyal nito na ipaliwanag ang kanilang maluho umanong pamumuhay at mga substandard daw na proyekto. May ulat on the spot si Maki Pulido. Maki?
Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, napadalhan na ng show cause orders ang sampung D P W H regional at district engineers dahil sa di umano'y lavish lifestyle o magarang pamumuhay, pagpapatupad ng mga substa-, substandard projects o kaya paninira ng mga dokumento. May lamang, may limang araw daw ang mga opisyal na sumagot sa show cause order, pero kung may ebidensya laban sa mga opisyal, isusumite ng D P W H ang mga dokumento at ebidensya sa Independent Commission for Infrastructure para sa posibleng kasong kriminal. Umpisa pa lang dito, sabi ni Dizon, posibleng araw, sabi niya na linggo-linggo silang maglalabas ng mga pangalan na iisyuhan ng show cause order, top to bottom daw ito. Tanggap na rin ni Dizon ang sagot ng Land Transportation Office at Civil Aeronautics Board. Kaugnay ito sa kanilang request ng listahan ng air at land assets ng dalawampu't anim na individual na una nang hinain ng kaso, hinainan ng kaso sa Ombudsman. Sa listahan ng L T O, aabot sa halagang mahigit four hundred seventy-four million pesos ang mga sasakyang nakapangalan sa kanila. Mahigit two hundred million pesos dito nakapangalan kay Sarah Discaya. Sa listahan ng C A A P, tanging si Zaldy Co lang ang may pitong air asset o labing isang air asset na nakapangalan sa kanya. Ang kabuuang halaga ay four point seven billion pesos. Isa rito ay isang Gulfstream three fifty at dalawang Bell helicopter. Ang mga dokumento tungkol dito ay isusumite ng D P W H sa D O J, I C I at Anti-Money Laundering Council. Dagdag ni Dizon, nag-retire na daw si dating D P W H Usec Roberto Bernardo noong August fifteen, pero hindi raw porket nagretiro na ay hindi na ito mahahabol, may hahabulan ng kaso. Raffy?
Maraming salamat, Maki Pulido.
Idinetalye ni Pacifico Curlee Discaya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ang umano'y dayaan sa bidding sa mga proyekto ng gobyerno. Dito rin sinabi ni dating D P W H Bulacan First District Assistant District Engineer Brice Hernandez na overpriced ang lahat ng proyekto sa kanilang lugar dahil sa porsyentuhan. Balitang hatid ni Sandra Aguinaldo.
Karamihan ng mga proyekto ng gobyerno dumaraan sa bidding para mabusisi at matukoy kung kanino ito mapupunta.
Alam mo ito, doing actually which is the District Engineering Office. So it's up it's actually their authority, mistaken.
Pero sa bidding pa lang daw, may nagaganap ng dayaan ayon sa
And the blacklisting process.
Noon, at kung may flood control man po noon, ay kadalasan po drainage line canal po kadalasan.
kontratistang si Pacifico Curlee Discaya the Second nang muli siyang humarap kasama ang asawang si Sarah sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee.
Nagiging proseso ng pagkuha ng project. Kung mapapansin ng mga mambabatas, makikita na halos dikit-dikit lamang ang presyo ng mga bid amount ng mga sumasali sa, sa rig bidding at peking bidding na ito. Alam na ng mga contractors kung sino ang nakatakdang manalo. Maaring nabili na nila ang proyekto mula sa congressman at iniintay na lang na lumabas ang resulta ng bidding na isinasagawa. Ang nananalo sa bidding-biddingan na ito ay ang mga, ay ang mga may kapit sa mga matataas na opisyal.
Sakaling may bigla raw magbaba ng bid para manalo bilang lowest calculated bid, ginagawan raw ng paraan ng Bids and Awards Committee o B A C para matalo ito, gaya ng pagdedeklarang hindi ito nakasunod sa requirement.
Isa sa mga proseso ay ang pagpupunit sa dokumento o pagsulat sa mga pahina ng bidding documents upang madeklara itong non-compliant at tuluyan ng hindi makonsidera sa proyekto.
Binibigyan naman daw ng kontratista ng tinatawag na obligasyon o parte ang mga sangkot na kawani ng gobyerno at iba pang nakibahagi rito.
Base sa aking mga naging obserbasyon, nakadepende sa pa, nakaupong presidente ang porsyento. Noong panahon po ni, okay lang po, Your Honor. Noong panahon po ni former President PNoy ay umaabot po ng ten percent. At sa panahon po naman po ni President Duterte po ay umaabot naman po ng twelve to fifteen percent. Subalit ngayong panahon po ng mahal na presidente ay umaabot na sa twenty-five to thirty percent ang total ng porsyento ng proyekto ang hinihingi ng mga congressman gamit ang kanilang mga tao o tinatawag na bagman. At ito ang pinakamataas na hinihingi sa uh, lahat ng mga contractor.
Kung hindi raw sila makikisama sa sistemang ito, hindi sila mabibigyan ng proyekto o kaya'y magkakaproblema at mabablacklist. Porsyentuhan din daw ang dahilan kaya overpriced ang mga proyekto. Ayon kay dating D P W H Engineer Brice Hernandez, lahat daw ng proyekto sa nasasakupan niya sa first District ng Bulacan ay substandard. Paraan daw ito para magatasan ang pondo.
Wala pong tumama kung ano po yung nakaspecify sa plano. Hindi po na-meet lahat yun.
At lahat yan may porsyentuhan.
Lahat po, Your Honor.
Meron ba kayong proyekto na walang porsyentuhan? Na maayos, na matino? Meron ba?
Wala po, Your Honor. Hindi ko po masabi yung sa ibang lugar, Your Honor. Ang nags- sinasabi ko po yung sa nasasakupan po namin, wala po talaga, Your Honor.
Hindi afterthought ito ah. Alam mo ito habang nangyayari at the time.
Opo, may, instru- may instruction po lahat to.
Awe-
We're investigating flood control. Ngayon inaamin lahat ng proyekto, pati classroom, pati hospital, pati tulay, pati kalsada, lahat substandard. No, that's what you're saying, Bryce, no?
Yes po, Your Honor. Ah, maisama ko lang po, yung sa yung mga street lights po namin, overpriced po lahat 'yon.
Gumagamit daw sila ng materyales na mababa ang kalidad. Binabawasan din daw nila minsan ang haba ng proyekto. Kalaunan, nilinaw ni Hernandez na under-design daw ang mga proyekto at hindi substandard.
Ganito, bigyan kita ng last chance. Last Wala po akong matandaan, Your Honor, na hiningan po ako ng proof na so ibig sabihin, lahat ng bangko itong five hundred, itong thirty-six bangko.
Ayon kay Hernandez, pinapalobo rin nila ang porsyento ng proyekto para magkaroon ng perang panglagay sa mga proponent. Ito raw yung over-design.
For example po, kung Ah, one hundred pieces na bakal lang dapat ang gagamitin. Ang ilalagay po sa program is two hundred pieces po na bakal.
Yon.
Yung sheet pile po, hindi po totoo ang nagiging canvas dyan.
Meaning?
Ah, for example po, ang, ang presyo lang talaga niya is ah, thirty pesos per kilo. May mga ibang bagay po na pinapakarga sa amin dyan. For example, lalagyan po natin yan ng nung, ah, yung, ah, hauling fee. So, yung thirty pesos po magiging forty pesos per kilo. Napakalaking ano po yun, ah, adjustment po yun sa presyo ng ano ng materyales. Actually, hindi po siya substandard, bali under design po. Kasi ang ginagawa po natin, ino-over design po natin yung plano. Then, ang susundin lang po natin is yung safe na design lang. So, as per design po, under design po siya. Actually, mali po yung term ko na, na substandard kanina.
Senator Bam?
Kung sa flood control projects, thirty percent na lang ang natitira dahil sa kickbacks. Iba naman daw sa pagtatayo ng mga gusali.
Sa mga buildings po, ang natitira po dyan, mga, ano, mga fifty percent po. So, kalahati lang po talaga ng budget ang ginagamit for construction.
Walang ten percent na bibigay sa proponent. Magiging substandard pa rin ba?
Marami pa pong kinoconsider na expenses, Your Honor.
I don't know what to say, Your Honor. I, I, this is the first time that I have heard about uh, all these uh, shenanigans.
Pinangalanan din ni Hernandez na may iba pang kongresista na sangkot.
Nagbanggit ka kasi ng dalawang kasama namin dito. Ibig mo sabihin, walang mga congressmen na involved?
Meron po, Your Honor. Si Kong Tina Pancho po, si Kong Boy Cruz po, saka si Kong Danny Domingo po.
So sila, ano, fifteen to twenty, paano yun?
Opo, parang ganun po, nasa fifteen percent po to twenty percent.
Si Congressman Danny Domingo ay kasalukuyang kinatawan ng Bulacan first District. Habang Bulacan second District Representative naman si Congresswoman Tina Pancho. Dati namang kinatawan ng Bulacan fifth District si Ambrosio Boy Cruz, na kasalukuyang mayor ng Guiguinto, Bulacan. Sinusubukan pa namin silang makuna ng pahayag. Humarap din sa pagdinig si Lauren Cruz, ang umano'y bagman ng sinibak na si Bulacan first District Engineer Henry Alcantara. Mariin niyang itinanggi na bagman siya o taga-kolekta ng pera ni Alcantara, pero aminado siyang dinala ang limpak-limpak na salapi sa bahay niya na binansagang tambayan.
Yung tambayan, bahay mo yun, property mo yun, ano?
Ah, yes, Mister Chair.
Okay, thank you.
Okay.
Tambayan, yung dalahan ng pera, hindi ba?
Isang beses ko lang po sila nakitang nagdala sa sinasabi pong bahay ko po. Napa-
Magkano yung isang beses lang, kuno, sabi mo, na binagsakan ng pera yung tambayan?
Um, Your Honor, sa Hindi ko po alam kung anong total no kasi hindi naman po ako kasali sa opisina nila.
But anyway, Bryce, magkano yung mga pera dinadala sa tambayan tuwing, tuwing magbabagsak ng pera?
Sa pag-aalala ko po, billion po, Your Honor.
Bilyon.
Opo.
Kada bagsak?
Opo, basta marami po siyang pera, hindi po bababa sa isang daang milyon, Your Honor.
Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Happy Wednesday mga mare at pares! Sumabak na sa shooting ang cast ng upcoming horror film na Huwag Kang Titingin. Unang araw pa nga lang sa location, ramdam na raw ng cast ang horror feels na gagawin nilang mga eksena. Full support naman si G M A Network Senior Vice President at G M A Pictures President Attorney Annette Gozon Valdez na bumisita sa set. Ang Huwag Kang Titingin ay handog ng G M A Pictures at Mentorque Productions. Tampok sa horror flick na yan sina Sofia Pablo, Allen Ansay, Marco Masa, Sean Lucas, Kira Balinger, Josh Ford, Charlie Fleming, Anthony Constantino at Michael Sager.
Samantala, kaugnay po ng mga sinasabing ebidensyang hawak ng kampo ni Engineer Brice Hernandez at mga dagdag na pangalan ng politiko nangurakot umano sa mga flood control project. Usapin na po natin ang legal counsel ni dating D P W H Bulacan First District Assistant Engineer Brice Hernandez. Si Attorney Fortun po ang ating makakausap. Magandang uh, umaga po sa inyo, Attorney Fortun.
Magandang umaga, Connie.
Ano po ang unang reaksyon po uh, dito sa freeze order ng D P W H assets po ng inyong kliyente?
Well, that's part of the process, no?
Mm.
Um, as soon as tina naging abogado kami ni Brice Hernandez, we had already warned him about this possibility, no? So, sa akin po, no, anything uh, that will help the government to try to uncover yung mess and in order to preserve yung pong mga nanakaw, umano, ay dapat po gawin po ng gobyerno.
Mm.
So, sa akin po, uh, that's part of the process and I am actually don't have any negative reactions towards it.
Alright. At kontento naman ho kayo doon sa tinatakbo ho ng uh, paglilitis doon po sa Senado, no?
Well, ay, ito nga, Connie, eh. Uh, wala ako nung bandang hapon po, no, yung testimonies po ni Brice.
Mm, mm-hmm.
Uh, you will notice that prior to this week, hindi po ako nagsasalita for him. And the reason for that was that I already was very clear, no, unless and until magsasabi ka ng the whole truth and nothing but the truth, I cannot speak for you.
Okay.
Uh, alam po ng mga nakararami yan, ano, na hindi ako magpapagamit as counsel to cover up for for deception, for trying to twist the truth. Hindi ako papayag, no?
Mm-hmm.
I have higher standards, no, as a, as a lawyer than, than that. So, pero, nag-umpisa po yung change of heart ko na din nung number one, return siya nung kanyang sasakyan uh, sa I C I, no? And uh, my understanding is that there are now moves to try to also to turn over yung mga other vehicles niya.
Yes.
And then, uh, nadinig ko na po ito ngayon, especially yung kahapon. Kasi prior to that, ang concentration lang ng law office namin was with regard dun sa testimony niya dun sa flood, flood control. And yesterday, he started talking about yung mga other anomalies mismo doon sa other projects, no, yung mga infrastructure, road building, uh, yung mga tulay, yung mga ganito, yung sa hospital, and et cetera, with regard dun sa nasasakupan ng Bulacan First District.
Mm. Okay.
So alam mo, uh, ang gaang-gaang ng loob ko ngayon para kay Brice, sa totoo lang, because uh, I am so happy that there is somebody now who has already started the ball rolling and started now speaking about the anomalies in the D P W H, no? And I am so hopeful, no, na itong umpisa ng ginawa ni Brice, no, will also embolden uh, other district engineers, no, to speak out about yung mga anomalies na nangyayari doon sa kanilang mga distrito.
Oo. Are you still hoping na kayo ho ng inyong kliyente ay, kumbaga si uh, Brice Hernandez po ay mapabilang po doon sa Witness Protection Program po ng ating gobyerno? Dahil ang sabi niya nga ho, ay marami pang laman yung kanya pong computer. Inyo hong uh, makukumpirma ho ba itong mga sinasabi po na patungkol po sa iba pang mga pangalan na maaring madawit pa dito?
Well, um, you know, one of the jobs of counsel is to find out the truth, no, yung lahat na nalalaman ng kliyente. And marami pong mga sinabi sa amin si Brice, no, na of course, uh, hindi po na hindi po kami at liberty to say at this particular time. It has to come from him.
Hmm.
Pero um, sure ako, no, na meron pong mga personalidad, no, na hindi pa nababanggit. And that's why we are hoping, no, na when Brice submits his uh, affidavit, uh, it can be favorably considered by the D O J as the starting point for an investigation which will lead to the prosecution of the people na dapat na panagutin para dito sa mga baha na nangyayari dito sa uh, Central Luzon as well as elsewhere.
Okay, naisuko nyo na po yung computer sa I C I at hindi po sa Senado, ano? Yun ho yung uh, initial na nabanggit niyo po sa akin nung ating pong huling interview.
Um, uh, katunayan, Connie, was that uh, nung last interview ko po sa inyo, um, yun po yung plano, no?
Mm-hmm.
Uh, uh, pinag-aagawan po kasi itong <laughs> computer po na ito dahil uh, pa- posible marami po talagang uh, nilalaman ito, no? Uh, but there are also other documents, no, mga hard documents na na turn over na sa Senado.
I see.
Now, yesterday, after yung pong uh, sudden admission ngayon ni Engineer Alcantara, which basically confirmed and validated everything na sinabi ni Brice, eh nagdesisyon na rin si Brice, no, na pumasok na rin at mag-apply na rin for witness protection uh, ng, D, ng D O J and to become a state witness.
Mm-hmm.
So nagdesisyon na din po siya na today po, ito pong uh, desktop computer, mawalang galang po uh, sa I C I po, no, ay ibibigay po ni Brice uh, doon po sa D O J as a show of sincerity po doon sa kan na meron talaga siyang cooperation in order to be qualified, no, to enter the witness protection program.
I see. At uh, ito pong sinasabi na pagpapakita syempre ng kanyang goodwill, nauna ho siya, no? Nagbigay na ng kanyang luxury vehicle. Uh, ngayong araw ho, sabi meron pa rin siyang itinurn over ng mga sasakyan at uh, ilan ho ba ang natitira pang sasakyan ng iyong kliyente na iti-turn over?
Yes. Well, I'll be very honest with you, um, napapag-usapan lang namin kasi, no, was yung uh, uh, Ferrari at saka yung Lamborghini. Dapat last week pa yung Lamborghini na yan eh, naibigay na, kaya lang nawawala yung susi. No? So, but definitely, uh, right now ngayon, actually, we made an offer to the D O J, no, na ibibigay namin yung Lamborghini, eh, pero sabing ganun, ibigay na lang daw sa I C I. So, we are still in the process of turning over itong mga, mga sasakyan na ito. Again, no, that just to show uh, Brice's willingness to cooperate in the government's investigations, whether it's with the D O J, with the Senate, no, uh, with, with I C I, no, and yung kanyang pagsoole, no, ay uh, bahagi na rin ng kanyang pagsisisi doon sa kanyang ginawa at uh, na pinagbabayaran niya ito.
Alright. Mm. Alright. Marami pong salamat sa inyong oras at mga update na yan sa amin dito sa Balitanghali.
Thank you, Connie, and um, good, good uh, noon to everybody.
Maraming salamat. Yan po naman si Attorney Raymund Fortun.